Uh, makaabot pa ng isang pansahod eh.
No, sabon. Anong klaseng sabon yan, boss?
Bravo!
Bravo.
Bravo.
Bakit yun ang bibili niyo, boss?
Bravo eh. Kasi,
Ano bang meron sa Bravo?
siyempre, kailangan natin may counting save.
Wow, magkano po yan?
Oo, maging practical na tayo ngayon sa panahon ngayon.
Yay, magkano po yan, boss?
Cut up na. four ninety-five.
four ninety-five.
Oo. Bili ka ng mga mamahalin.
Bakit ano?
Eh, wala din. Hindi rin naman nakakagandang lalaki.
Ilang kilograms ba yan? Ilang kilograms ba yan?
Ah, one kilogram, one kilogram.
one kilogram.
Ayan, oh, one kilogram.
Ah, yun pala, oh. Eh, yun nga sinasabi mo, no?
Bili ka ng mga original, eh, hindi na rin naman magandang lalaki. Tama na yung ganyan.
<laughs> Boss, boss, hindi ka naman galit, boss.
Hindi naman. Nagpapaliwanag lang.
<laughs> Akala ko galit ka, eh.
Hmm. <laughs> Nagpapaliwanag lang.
<laughs> Maganda talaga magpapaliwanag, no?
Oo.
Ayun.
Alam mo, sa mga ganyan, sa mga, yung mga mangyan, sanay yan sa bundok.
Sa bundok.
Palibasa, ngayon lang nakalabas ng hawan, ay yan, sano, hindi marunong kung anong kuan, bibili. Dapat sana yung sabon Tide eh.
Tide?
Yung bar, yung sabon, yun doon sanay ang mga mga mangyan.
Oo, wala naman. Wala naman dito si boss, no? Wala dito?
<laughs> Doon sa amin sa bundok, yung mga mangyan, ang mga gamit lang sa sabon panlaba, yung mga bar, Tide, Tops, yan.
Ah.
Palibasa, nakalabas ng hawan, eh di bravo-bravo naman tayo.
<laughs> Kaya sabi, bravo!
Bravo.
Ayan, boss, salamat po, boss, sa pagsasabi mo, boss, na uh, maganda yung ang Bravo.
Hmm. Hindi na tayo sa mamahalin, doon tayo sa makakasave.
Okay. Yes, practical po tayo.
Panahon ngayon, ay mahal na ang mga presyo.
Yun po ni, sabi po ni boss. Yun po ang sabi ni Boss uh, Noel. Okay, bye-bye, boss.
Salamat, salamat.